Dingdong Dantes at Alden Richards, dalawang malalaking pangalan sa industriya ng Philippine entertainment, ay magsasama sa isang bagong pelikula na ipapalabas ngayong darating na September twenty-nine, twenty twenty-four. Ang twist? Sasamahan sila ng isang sikat na Korean actor. Yes, tama ang narinig nyo. Hindi lang ito simpleng collaboration. Isa itong international project na tiyak na susubaybayan ng mga fans. Hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi pati na rin sa South Korea at sa buong mundo. Ayon sa insider sources, ang pelikulang ito ay isang drama action film na magbibigay ng kakaibang kwento sa ating lahat. Ang working title ng project na ito ay Hanggang sa Huling Sandali at produced ng G M A Pictures kasama ang sikat na South Korean production house, C J Entertainment. Ito ay isang exciting crossover na magdadala ng mga pinakamalalaking bituin mula sa Asia sa isang pelikula. Ngayon, sino ang Korean actor na makakasama nila Dingdong at Alden? Ayon sa aming reliable sources, ito ay walang iba kundi ang heartthrob na si Lee Min-ho. Oo, narinig nyo ng tama, mga ka-showbiz. Ang Korean superstar na si Lee Min-ho ay sasama sa dalawang Pilipinong A-listers para magbigay ng kakaibang kilig at aksyon sa pelikulang ito. Excited na ba kayo? Siyempre, sino ba naman ang hindi mag-aabang sa napakabigat na lineup na ito? Para kay Dingdong, ito na ang isa sa pinakamalaking proyekto niya ngayong taon. Sa kanyang mga recent interviews, nabanggit niya na matagal na niyang gustong gumawa ng pelikulang may international collaboration. At ito na nga ang pagkakataon. Dream come true, sabi pa ni Dingdong. Matagal ko nang pinapangarap na makatrabaho ang mga foreign actors, lalo na si Lee Min-ho. Ang laki ng fanbase niya dito sa Pilipinas at alam kong maraming matutuwa sa project na ito. Si Alden Richards naman, nakilala hindi lang sa pagiging versatile actor, kundi pati na rin sa kanyang pagiging Asia's multimedia star, ay ganon din ang nararamdaman. It's an honor, pahayag ni Alden. Bilang fan din ng K-drama at Korean cinema, nakakatuwa na mabigyan ng ganitong opportunity. Excited ako sa chemistry namin ni Lee Min-ho at syempre makakasama ko ulit si Dingdong. Nakatakda itong maging isang high-budget film na shot sa ilang mga iconic locations dito sa Pilipinas at pati na rin sa South Korea. Ang ilan sa mga scenes ay kukunan sa sikat na Namsan Tower sa Seoul at sa mga magagandang beach spots ng Palawan. Ayon sa production team, talagang pinaghandaan ang bawat detalye ng pelikula para maihatid ang world-class na kalidad.
Ang direktor ng pelikula ay si Direk Dominic Zapata na kilalang kilala sa kanyang mga successful na T V series at films. Sa kanyang interview, sinabi niyang iba ang pressure na dala ng project na ito, pero exciting. First time kong mag-direct ng isang film na may ganitong kalaking cast at alam kong marami ang magsasabi na ito ang pelikula ng taon. Samantala, ang pelikulang ito ay hindi lang puro action at drama, kundi may malalim na tema tungkol sa pamilya, pagkakaibigan at pag-ibig na tatawid sa kultura. Hindi maikakaila ng impact ng Hallyu Wave o Korean Wave sa buong mundo at ang pagsasama ng mga cultural icons mula sa Pilipinas at Korea ay tiyak na magiging matagumpay sa mga sinehan. Pagdating naman sa kanilang roles, si Dingdong ay gaganap bilang isang retired military officer na nagbabago ng buhay pagkatapos ng isang tragic incident. Si Alden naman ay isang undercover agent na nagsusumikap na ligtas ang kanyang pamilya mula sa isang sindikato. At si Lee Min-ho? Siya ang mysterious figure na may mahalagang papel sa kalagitnaan ng kwento. Isang role na nagdadala ng intrigue at mystery sa pelikula. Napaka-intense ng mga eksenang naka-line up at ayon sa mga insiders, may ilang fight sequences na tiyak na magpapa-edge of your seat sa mga manonood. In fact, merong isang fight scene sa rooftop ng isang gusali na tatagal ng halos sampung minuto at ito raw ay isa sa mga highlights ng pelikula. Ngunit hindi lang ito basta pelikulang puno ng aksyon. May romantic angle din na sigurado magpapakilig sa lahat, lalo na sa fans ni Dingdong at Alden. Kaya ngayong September twenty-nine, twenty twenty-four, wag na wag nyo itong palampasin ang Hanggang sa Huling Sandali ay tiyak na magbibigay ng kakaibang karanasan sa mga manonood. Isang pelikula magpapakita ng galing ng mga Pilipino at Koreano sa iisang pelikula. Mga Kita-Kits, ano ang masasabi nyo sa project na ito? Sa tingin nyo ba magiging successful ang collaboration na ito? Huwag kalimutang mag-comment ng inyong thoughts below. At syempre, huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito para sa mga future updates at exclusives tungkol sa pelikulang ito. Hanggang sa susunod na balita, mga Kakita-Kits. Hanggang dito na lang muna tayo at kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz!